Buhay update mga mare! For today's video ay ganap nga namin kahapon. Pagkahatid nga namin kay Kuya Isko sa eskwelahan mga mare ay eto naman yung bumungad sa akin, yung Chuchu. Ay napakabait naman talaga. Wasabi nga pala yung pangalan ng aso ni Kuya Isko. Kapag nga wala si Isko dito mga mare ay napakatahimik lang talaga yung aso na yon. At lumabas naman kami ni Iyon mga mare para bumili ng mga sabon na gagamitin ko panglaba. Pagka-uwi nga namin dito mga mare, sabi ko nga sa kanya ay mag-cellphone muna. At hindi nga muna kami naligo dyan mga mare dahil inuna ko pa talaga yung paglalaba ng mga basahan namin. Dahil eight thirty pa ng umaga dyan mga mare at ramdam na ramdam ko pa yung malamig na tubig. Hindi kasi ako sanay maglagay ng mainit na tubig kapag maliligo na. Mas ramdam mo kasi mga mare na preskong-presko ka kapag yung tap water lang yung panligo mo. At kahit naman si Iyon mga mare ay tap water lang din ang pinaliligo ko sa kanya. Pagkatapos ko nga binrush yung mga basahan namin mga mare ay binalawan ko na kaagad. At sinabay ko na rin pala labhan yung mop cloth namin dyan. Sa totoo lang mga mare ay maganda nga yung nabili kong mop dahil hinihiwalay nga yung malinis na tubig sa maruming tubig. Kaya mas bagay na bagay nga ito sa mga may alagang aso. Sinampay ko na nga rin pala dyan mga mare dahil nakatutok nga yung araw dyan. Pagkatapos ko ang labhan yung mga basahan namin mga mare ay talagang sinipag ako. Nilinisan ko na rin pala itong C R namin mga mare dahil apat na araw na pala akong hindi nakapaglinis dito. Saglit ko lang naman to nilinisan mga mare dahil hindi naman masyadong marumi. Pati yung salamin mga mare ay hindi ko nga pinalagpas. Dahil Lunes nga kahapon mga mare ay talagang sinipag ang person. Kinuskos ko talaga mga mare pati flooring. Ang ginamit ko lang pala mga mare ay konting Zonrox at sabon. Sayang kasi mga mare yung tubig na pinanlaba ko dyan. Inipon ko talaga mga mare dahil balak ko talaga nalinisan tong C R namin. At eto mga mare, natapos na rin ako sa paglilinis ng C R namin. Pwede na ulit tambayan, charrr. Pagkatapos niyan mga mare ay nagpahinga lang ako ng very very light dahil oras na para maligo kami ni Iyon. Dahil naghahanap na nga siya ng dede dyan mga mare at sabi ko nga sa kanya ay maligo nga muna kami. Pagkatapos niyan mga mare ay tiningnan ko nga tong kaldero namin dahil oras na rin pala para magsaing. Binabad ko nga muna sa tubig mga mare para sa ganon ay mabilis matanggal yung nakadikit na kanin. Binalikan ko na nga din after five minutes mga mare at naglagay na nga rin ako ng dalawang gatang na bigas. Pagkatapos mga mare ay nakita ko nga itong mga taga-center. Una mga mare ay natatakot nga ito si Iyon sa mga taga-center. Paano ba naman kasi mga mare, nung last na punta nila dito ay in-injectionan siya. So after nyan mga mare ay oras na nga para sunduin nga dito si Kuya Isko. Ganito nga kami araw-araw sa pagsundo kay Kuya Isko mga mare. Minsan mga mare ay sabay-sabay nga silang umuwi. Dahil grade two na nga yung palabas dyan mga mare ay inabangan ko na talaga dyan sa mismong harapan. Dahil sa totoo lang mga mare ay malabo na talaga yung mata ko. Nakalimutan ko kasi yung salamin ko dyan mga mare kaya naman talaga ay nasa harapan talaga ako para agad ko makita si Kuya Isko. Kapag talaga gising si Iyon mga mare ay talagang sasama at sasama sa pagsundo kay Kuya. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye! See you by next vlog!